Katusok. At nag-prepare na po tayo ng ating makakain at budol fight po tayo ng aking napanang, ayan, Sariwang sariwa at napana nating isda dito sa part ng Bulacan.
Sariwa.
Anong tawag dito? Tatay Lebe?
Ilog.
Ilog.
Ilog ng Pulo sa Bulacan.
Pulo.
Ayan. At may kamatis pa silang dala. Wow!
Uy!
Wow na wow. Ayan oh, si Idol Adan. At ginawa na niyang plato yung sombrero.
Ang kanyang
Ayan.
Siroy.
At tayo ay magdasal muna, ano? At ating papakin yung ating nakuha, okay? Let's bow our head. God, maraming maraming salamat po sa mga biyayang ibinigay mo sa amin. At super bait mo talaga, God.
Kasi suka na lang.
At kami kakain at matanggal sana yung mga sakit-sakit na kakainin namin sa mga tilapiyang nahuli namin. At maraming salamat po. Amen.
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 Okay.
Ayun. Fight.
Ay.
Fight, budol.
Yung suka, sa likod mo. Ang ganda na po kahit kaso yun ang suka. Ang ganda na po kayo, nakatalong ko ako, nakaupo talaga eh.
Sino?
Sili.
Ayan.
Fight. Fight the go.
At kasama natin si
Tabuena TV Vlogs.
Tabuena TV Vlog, si Adan Adventure TV 2. Ayan, at si Tatay Lebe. Ayan o. Tatay. Ano, kaway-kaway naman dyan, Tatay Lebe.
Kaway-kaway naman dyan. Tayo lebe. Naman dyan, tatalabi.
Ayan. Yan yung lagi kasama ni Idol Soto 10 TV.
Kain po.
Ayan.
Ay, kulang mo.
Eh, si Tatay naman na Lebe, laging nakikita nyo yan sa sama-sama ni Idol sa doon sa may mga ita.
Bigyan mo kain mo.
No? Di ba, Tatay?
May kapatid din yan.
May kapatid doon?
Andun yung panganay nila. Nagkita nga eh.
Andun na yung kuya niya. Kuya niya ano?
Nga dan.
Niya doon.
<laughs>
Ibang sarap ba?
Sarap. Ang galing yun.
Yun, galing dito. Galing daw doon.
Umuulan ng kamatis.
Sili.
Yung isa. Nasa na.
Nag-iihaw sa ilalim.
Naggisid. Hindi ko kaya magkilaw, kaya dito ako sa isda.
Lagyan niya agad namin ayos bahay.
Hindi. Hindi ko kaya talaga yun.
Kaya mo yun.
Oo, galing naman doon. Ihawan, di mainit talaga yan. <laughs>
Sarap talaga. Walang kibuan to ha.
Ganyan lang pala kayo patahimikin.
Galit muna.
Ang ingay-ingay nyo kanina. Ganito lang pala. Patahimik.
Pag kumain, tahimik lang.
Tignan mo yung mga itik. Maingay. Kahit kumakain. Pag busog na,
Ayaw na.
tahimik na siyempre. Ano, ayaw na.
Ayaw na na itik.
Kaya yan mga katusok at maraming salamat po at sana ay masuportahan din natin si Idol Adan Adventure TV to at saka si Tabuena. Diba? Kaya hanggang dito lang po kami. Maraming salamat po.
Thank you, thank you.
Thank you.
Thank you daw. Ano masasabi mo?
The best!
Masarap kumain.
Sa kumain.
You know?
Ang ginawa namin parang papaitan kasi sumabog yung apple niya.
Ayun lang.
Kaya sumama na sa laman.
Pero masarap pa rin. Basta presko lang. Ayan.
Sariwa siya.
Okay, thank you, thank you po.